Hi guys, for today's video, tuturuan ko kayo kung paano mag-edit ng time sa pisofi or maggawa ng wipass. May nag-chat naman kasi sa akin na isang client ko kung paano raw maggawa ng wipass or mag-edit ng time. So, wag na natin ito patagalin. Start na tayo, guys. So, start na tayo, guys. Ang first gagawin nyo, punta kayo dito sa Wi-Fi. Tapos, open nyo yung Wi-Fi. Kukonek kayo kung saan gusto nyong i-edit or gawan ng wipass. So, ito yung sa akin, yung pisowifi. So, pindutin nyo yan. Mag-connect lang kayo. Tapos, pag nakakonect kayo, punta kayo sa Chrome. Ito yung Chrome. Ilagout ko lang to, guys. Ilagout ko lang. Tapos, punta kayo dito. Type nyo yung 10.0.0.0.1/admin. So, pag andito na kayo, maglalagin kayo, guys. So, ilagay nyo dito yung username, kung anong nilagay nyo. Kung hindi nyo napalitan, matik na yan, administrator. So, dito sa password, gamitin nyo yung kung anong pinalit nyo dito. Parang si ex nyo din, kung anong pinalit nyo kay ex, yun ang ilagay nyo dito. So, sa akin, yan, admin. So, save. Sa akin. So, pag nakarating na kayo dito, guys, punta kayo dito sa client. Yung first gagawin natin dito is mag-e-edit. So, ito yung sa akin. Yung sa akin is Realme. Realme. Ito. Ito. Realme. Tapos, edit. So, yung nalagay ko doon is 120 days. So, try daw natin na palitan. So, nilagay ko is 1 day. Tapos, yung kung lalagyan nyo ng expiration date dito, guys. So, ito, ito. So, sa akin, naka 2 years yan bago mag-ex. So, save lang. Yan, tapos, check nyo doon kung iba na ba. Kung mag-iba na. So, kung makikita nyo, ito na siya, guys. So, 1 day and 22 hours. So, iba na yan, guys. So, punta kayo ulit doon. Ngayon, ang ituturo ko naman ay kung paano maggawa ng wipass. So, yung next, paano maggawa ng wipass. O, punta kayo dito sa ano, sa wipass. Ito, guys, oh, ito. Wipass. Tapos Wi-Fi.
At pindutin nyo yung color blue. Ito guys, oh. Yung color blue, pindutin nyo yan. Tapos dito kayo magawa ng ano, dito kung ilang days, example 1 day at saka 1 hour. Ito. Kung gusto nyo lagyan ng expiration date, ito, dito, dito. So, ang ilagay ko dito, April 19, 2025, bago siya maalis. So, pag nakapost, pero pag ginagamit nyo, pag naubos na yung araw, matatanggal din yan. So, set. And dito sa allow post, pwede hindi ma-post, ganun, i-check in on nyo lang. Tapos, yung allow wipass to conversation, so, pwede nyo ino. So, allow wipass sharing, pwede mag-share ng wipass yung binigyan nyo ng wipass. Ito, yes nyo lang, tapos sa akin, no. Save lang. Tsaka ito na siya guys. So, pag mag-connect sila sa cellphone, ito na yung gagamitin yung code. So, isulat ko yung code guys as C8221. So, try lang natin na mag-connect kung makakonect ba siya. So, punta kayo dito ulit sa 10.0.0.1. So, ito na yung wipass. Tapos, pindutin yung wipass guys. Tapos, use. So, type nyo dito kung anong ginawa nyo doon kanina. C8221. So, use. Pindutin lang ang use. So, kung makikita nyo, pwede na siya. Ito na siya guys. So, ito na siya. Dito, dito. Dito sa baba. Kasi nakadalawang ano tayo. Ito na siya guys. Oh. Nagiging 2 days na siya. So, yung nilagay ko kanina, yung inedit ko is 1 day lang and 23 hours. So, ngayon, naging 2 days niya. Kasi dumagdag dito yung ano, yung ginawa natin ng wipass. So, sana may natutunan kayo. So, paki-like and subscribe naman dyan para gaganahan tayo gumawa ng mga video. So, salamat!